Ito na nga po, mga kaibigan, ang kilalang tumalo kay Casimero na si Jonas Sultan ay pinaglaruan lamang po ang kanyang kalaban na si Frank Gonzalez dyan po sa Florida sa bansang Amerika. Panoorin po natin ang naging magandang performance ni Jonas Sultan. Oh guys, wait lang. Akala nyo si Roronoa Zoro to, no? Nagkakamali kayo, si SilverVoice TV to, mga kaibigan. Ito na nga. So, ito pong kilalang tumalo kay John Riel Casimero na si Jonas Sultan, mga kaibigan. Ang ganda ng labang kanina. Pasensya na kayo, natagalan ako sa pag-edit nito, mga kaibigan. Sabay-sabay po nating panoorin ang napakagandang performance, mga kaibigan, ni Jonas One Punch Man Zorro Sultan. Okay, mga kaibigan, so ito nga pong laban na ito. Ang huli pang laban ni Jonas Sultan ay yung pong kanyang world title shot against Paul Butler sa UK, mga kaibigan. Nakikita niyo po si Sir Brendan sa likod. Pinakilala na po si Jonas Sultan, proudly from Zamboanga, Philippines, mga kaibigan. Ito naman po ang kanyang kalaban, Frank Gonzalez, mga kaibigan. Ito pong si Frank Gonzalez, nakalaban po ito dati sa amateur ni Shakur Stevenson. Ito po, mga kaibigan, nagpakawala ng mga matitinding jab agad. Ito pong si Jonas Zorro One Punch Man Sultan. Aba, pinagdugtong na naman commentator ang kanya pong mga bansag, no? Eh, syempre, Zorro, eh, napapanahon din dahil One Piece, mga kaibigan. <laughs> Ayun. Ang gaganda ng mga tirada ni Jonas doon. Uppercut, talagang ininda yon ni Frank Gonzalez. O yun, uppercut, pumasok na naman. At napa dapa na nga po, mga kaibigan, na tihaya ito pong si Frank Gonzalez, mga kaibigan. Magandang shot selections yon from Champ Jonas Sultan, mga kaibigan. Ito talagang gigil po, no? Makikita natin na talagang gusto ni Jonas na bigyan po tayo ng isang magandang laban, mga kaibigan. Ayun, nice jab straight combination. Yung kanyang straight ay sa body niya pinatama. Ayun, ay grabing uppercut yon, mga kaibigan. Hala, ay bumabalik na naman ang aking pagkabatanggin niya. Ay, ayun, ay malinamnam na uppercut. Ali, ay naka. Jonas, bakit ka naman ganyan? Ay naka, ay, ayun, isa pa. Ay, grabe, oh. Accurate. Woohoo! Jonas Sultan, mga kaibigan. Ayun, isa na namang epektibong jab. Ayun, left hook ang pinak... Uy! 105, pamilyar yun, ha? Kay Senator Manny yun, ha? <laughs> 105 combination from Jonas Sultan. Ayun, grabe talaga. Kinakain ni Frank Gonzalez ang bawat malalakas na kombinasyon na pinapakawalan. Uy, nice check hook there by Jonas Sultan, mga kaibigan. Ito naman, left uppercut. Ang gaganda ng mga suntok dito ni Jonas Sultan, mga kaibigan. Ito, medyo hilo doon si Frank Gonzalez. Jab straight and then left uppercut ang magagandang kombinasyon na pinapakawalan po ni Jonas Sultan. Ito, napaatras na naman si Frank Gonzalez doon, mga kaibigan. Jab straight jab or parang semi-hook. Magaganda po ang shot selections dito ni Champ Jonas. Talagang halata na pinaghandaan. Nag-training po sila dito sa MP Knuckleheads Gym sa Las Vegas for 3 months, mga kaibigan. Kaya po itong si Champ Jonas Sultan, makikita nyo naman ang kanyang katawan talaga nga namang solido. Kondisyon na kondisyon, mga kaibigan.
Alright. Uy, hook straight, mga kaibigan. Hindi nakakalimutan ni Jonas Sultan yung body punch, mga idol, ano. Ito nga palang si Jonas, marami na po itong mga talagang dekalibreng tinalo. Nandiyan po yung former world champion, Pinoy din, si Sonny Boy Jaro. Ayun, bumagsak na naman. Nandyan din si John Riel Casimero na talaga nga namang pinakita ni Jonas Sultan kung paano siya talunin. And syempre, nandyan din po, mga kaibigan, yung bata ni Miguel Cotto, si Carlos Caraballo, mga kaibigan, na kanya pong tinalo. Bata po ng top rank yun, undefeated, mga kaibigan. At yung kapatid din ni Zolani Tete, no? Sa second round lamang ay pinatulog niya. Ito. Ayun nga lang, yung knockdown na yon, eh nabawasan siya, no? Dahil kahit nakabagsak na, eh nasuntok niya pa ng dalawa. But it's fine, mga kaibigan. Si Jonas Sultan po dito ay nanalo pa rin ng unanimous decision. Napakaganda ng kanyang mga kombinasyon na binibitawan dito. And syempre, ito si Champ Jonas Sultan ay talaga nga namang tested na ito. Nabanggit nga po natin yung kanyang huling laban sa UK is against po dito sa napakamagalaw at takbuhin na si Paul Butler. Match sila ni Jason Moloney. Maisingit ko lang. <laughs> Ayan. At syempre, ito pong comeback fight ni Champ Jonas Sultan sa Super Bantamweight Division. Hindi pa natin masasabi ito na ito na talaga, dito na siya kakampanya. Sapagkat comeback pa lamang ito after ng halos isang taon. At itong mga ganitong pamamaraan ay para hindi din mabigla yung mga boksingero na galing sa matagal na layoff and then babalik, ano, para may allowance pa rin yung kanilang timbang, mga kaibigan. Ayun, ang gaganda ng mga body shot na binitawan po doon ni Jonas Sultan. Left hook that time by Jonas Sultan. Napakaganda ng mga binibitawan pong kombinasyon dito ni Champ Jonas Sultan. Of course, we have to give credit. Ang tumayo pong trainer sa kanya dito sa Florida ay si Coach Joey Jimenez, ang long-time trainer ng ating pong pambato din na si Champ Jerwin Ancajas, na lalabanan naman po ang kapatid ni Naoya Inoue na si Takuma Inoue for the WBA Bantamweight title. Ito natapos, mga kaibigan, ang laban. Nanalo po si Jonas Sultan ng unanimous decision. Nagpa-picture po sila with Sir